Ayan mga idol, so nare-refresh na natin yung S D card. Then pinalitan din natin yung power supply kasi durog na to sila. So, paano sasabog na. Kaya sila mga idol, so pupunta nga tayo ngayon ng Sariaya, Quezon. Uh, service po tayo ng Piso Wifi vendo machine. So bago tayo tumuloy doon, no, dumaan muna tayo dito sa sikat na Pabings Grotto, Batangas. So stop over muna kasi medyo malayo-layo yung biyahe. Sa Gisgis, Sariaya, Quezon po yung punta natin. Kaya tayo muna, tayo muna tayo. Kakain muna tayo dito. Mamaya update ko kayo pagkatapos namin. Kaya mga idol, so tapos na nga tayo kumain. So babiyahe na ulit tayo papuntang Sariaya, Quezon para mag-service ng Piso Wifi vendo machine. So ayan, dyan tayo kumain sa The Original Pabings Grotto and Bulalo, Batangas. Yan. So sikat po ito, pero dinarayo ito dito ng mga riders. So makita nyo naman sa board nila, daming mga sticker ng mga pupunta dito ng mga riders. So yan lang muna mga idol. So babiyahe na kami din. Update ko kayo about doon sa gagawa namin ng Piso Wifi vendo machine kasi medyo malaki-laki yung damage noon kasi tinamaan daw po yun ng kidlat. So mamaya update ko kayo mga idol. So mga idol, so dito lang tayo. So ito yung machine. Sobrang dumi ng loob. Stuck po yata ito ng sobrang tagal. Kaya tsura. Ayan mga idol, so nare-refresh na natin yung S D card. Then pinalitan din natin yung power supply kasi durog na to sila. So paano sasabog na. So ito na siya ngayon. After natin mag-refresh, ikakabit natin. Then balik natin yung wiring niya. Then lilinisin din muna natin. Ayan, so update ko kayo mga, mga idol tapos na. Kaya mga idol, so nare-refresh ko na to. Malapit na ito matapos. Bali, ito yung laman niya. So, dito. After ko ma-refresh niyan, so ikakabit ko na lang yan sa loob. Then tatry natin kung mag-boot up yung machine. So yan, kung makikita nyo sa likod ko, yan yung gamitin ko na power supply. Then yan, nagre-refresh na ako. Then ito yung machine ni ma'am na pinuntahan natin dito sa Sariaya. Yan, so pinunta natin sa board. Then nagdala rin ako ng U S B to lang pang check. Baka kasi mag-connecting lang siya palagi. So tatry natin siya palitan ng ibang U S B to lang, kaya ako nagdala. So ayun muna mga idol, so update ko kayo mamaya pag working na yung unit, yung check natin. So working na yung unit mga boss. And okay na lahat.